Hey mga ka-chubs, for today's video, magluto ta og itlog. Guess what? Unsa among buhaton, mga ka-chubs, nga daghan kay itlog? Magbuhat bitaw mi quick quick, mga ka-chubs. Tanawan niya mong ibuhat, mga ka-chubs. After na mo magpanit og itlog, mga ka-chubs, magluto din mig sauce, mga ka-chubs. Duha ni ka sauce among gibuhat, mga ka-chubs. Kani sweet and sour sauce. Mao na siya ang procedure, mga ka-chubs, sa sweet and sour sauce. O gipakita na lang nako ang isa ka sawsawan kay dali ra man kay siya, mga ka-chubs. Pipino lang og sibuyas o suka na timplahan na din nimo, mga ka-chubs.
Ano na siya makulo?
Ako diay among gibubo, mga ka-chubs, kay kuan na siya, cornstarch, pero kana mo food coloring nga color orange para mulapot-lapot na siya, mga ka-chub, ang sauce nga among gibuhat. Then kana tubig lang na siya, mga ka-chubs, katong ikaduha nga gibubo. Estimated lang na siya, mga ka-chubs. Depende sa imo kung lapot-lapot or labnaw-labnaw. Basta nara na sa imo, mga ka-chubs, unsay kung gusto. Mekos-mekos na nimo siya, mga ka-chubs. Then pabukal kadali, then okay na din na siya, mga ka-chubs.
You just continue.
Mao na din ni siya iyang resulta. Diba? More na siya kuan. Kanang pilit-pilit na siya, mga ka-chubs. Okay na na siya. Mao na siya isa ka sauce, mga ka-chubs. Pipino lang siya o onion.
Among sauce sa quick quick.
Then gitimplahan na din siya suka, ang Asin.
Si duha ka buok.
Depende rin sa imo. Oh, mao na na siya. Duwa na mo ka sauce. So human na ta og buhat og sauce, dinhi na pud ta sa mixture sa kuan, i-coat sa egg, mga ka-chubs. Mao tawag og coating. Na siya, mga ka-chubs, duwa na siya ka cup sa flour. Dayon 1 teaspoon of black pepper, 1 teaspoon of baking powder, o 1 teaspoon of salt, mga ka-chubs. Then kanang tubig, mga ka-chubs, 1 cup, mga ka-chubs. Oh, depende na sa imo kung lapot-lapoton nimo or labnaw lang. Or sakto lang siya, mga ka-chubs, nga mag kanang feel na nimo nga mopikit na ang egg, mga ka-chubs. Then kanang duha ka bottle mo diya, mga ka-chubs, coloring na namo, mga ka-chubs. Na eh, hinay-hinay lang nimo gyabo ang tubig, mga ka-chubs, para dili ra nimo mabasa og ayo. Na until mag well combine na na siya ang mixture, mga ka-chubs. Na hinay-hinay lang gid siya. Mao ni siya ang baking, mga ka-chubs. Dapat na kay pasensya. Mekos-mekos na nimo, mga ka-chubs, until may ngani na iyang texture, mga ka-chubs.
Dapat nga niya siya
Na hapit na siya, mga ka-chubs. White pa na siya, mga ka-chubs, ha, kay wala pa na food coloring nga among gibutang.
So, na to siya Kay mag-blue man tano.
Until ma-okay na na siya. Diba? Sakto ra kay iyang kapilit, mga ka-chubs, nga feel nimo makoat na gid ang Egg.
Gamay naman na blue.
Ang kana, mga kachabs, ang egg amo din ang gibutangan og cornstarch, mga kachabs, para mupikit din siya sa kuan, sa breadings, mga kachabs.
Na itlog.
Na ginahinay na namo siya isa-isa gina, mga kachabs. After na mo mag-coat sa egg ug cornstarch, mga kachabs, dali na pud mi sa coloring, mga kachabs. O nara, quick quick na gid siya color, mga kachabs, di ba? Pero kulang pa na siya, mga kachabs, kay murag pa dira ang iyang pagka-orange. So mekos-mekos na siya ni insan, mga kachabs.
Uy, naunsa man itlog uy, asa man sulod ani?
Until mag well combine na ang color.
Kwek-kwek blue. Saudi naman makita ani.
Grabe ko eh.
Sige, butang blue. Peel ra siya. Sige.
Di ko kaabri.
Na, bisag asa nga color.
Color, bisan unsa ra na.
Saan? So dugangan na to siya kuan.
Blue ka ba?
Dito to siya i-coat. Trip lang na. Init na kay nang mataha.
Yes. Pakyasa na siya, Milvin.
Asa man?
Ang good girl ka.
Asa to ang kuan kanang usa ka pangayo na kanimo nga kuan. Kapoy mo di mo kung titingin kung kawaton ra. Mao niya kwek-kwek nga makabungog. Patay dito. Wow.
Hindi siya matanggal, no?
Hindi ko kita ka.
Basta guniti lang ginaganing kamot dira kay dira. Para di ta mga paslot ani.
Padaplin lang sa ulin. Pag-coat sa diya, Bel. Apa sa kilid eh.
So,
Sa shoulder eh.
I-flip lang nato siya, guys.
Mo guys.
Mao niya among kwek-kwek nga makabungog, guys is. Wait until it's cooked. So, na natin na.
Wala na,
Oh my God, I miss it.
Ah! <laughs> Apoy!
Ang sama ng piksan.
Kita uy.
Na nakaluto na mi, mga kachabs. Nalagsik pa gid ang oil. Kana na pud, mga kachabs, color blue.
Sana ko live live.
Gamay ra kay na, mga kachabs, ang color blue kay try pud mig lahi nga color para maiba naman. O di ba? Grabe nga experiment, mga kachabs. Asa mo kita color blue nga kwek-kwek, o di ba, dito lang sa Saudi.
Kita sports.
Ito yung ginawa. May ano sila, kwek-kwek na blue. Tingnan mo.
Saan ka makakita ng kwek-kwek na blue?
May nakikita ka bang kwek-kwek na blue?
Sa Saudi lang to.
Ano?
Tuknining dito, tuknining.
Blue yung kulay ng kwek-kwek nila.
Hindi ka pa nakatikim nito? Pumunta ka sa bahay namin. Lulutuan kita ng rainbow.
Rainbow na kwek-kwek.
Mag-experiment dito, Jom. Rainbow na kwek-kwek, Jom.
Mo rainbow ka po.
Oh, gahapon lagi nga. Sus.
Hindi, marami kami.
Quick quick time. Color blue nga kwek-kwek. Sweet and sour nga sauce. Dayon pipino nga sauce. Dayon kwek-kwek. Dayon color blue nga kwek-kwek.
Coffee jelly na siya, mga kachabs. Wala na namo gibutangan og coffee og daghan kay para makatulog pa mi, mga kachabs. Tara, mga kachabs, mangaon ta. Oh, see, ang dami ng pagkain namin. Kain tayo, mga kachabs.
Selalu ada orang tidur di pojok situ. Begitu jelas. Tapi dia
Wala
dan dia terus memanggil aku setiap malam.
Fatal
Ang sa
Kamu nggak bisa beda anaknya.
Sa
Damgo na niya ba?
Mimpi kita, mama, papa, siapa?
Mao ni ang mixture sa coffee jelly, mga kachabs. Late na nako siya na kuan. Napakita, mga kachabs. Pasensya na, pero mo ni siya mong gikuan. Gelatin o sugar, mga kachabs. Dayon, butangan namo og 2 spoon of coffee, mga kachabs. Na siya, mga kachabs. Mao na siya among coffee jelly. Dayon gi mikas-mikas, dayon gi gisa lang, mga kachabs. Ipabuka lang na siya, mga kachabs, until ingani na siya. Mo na din siya gi set aside, mga kachabs, para diha na pag bugnaw na siya, mo na nahiwa-hiwaon.
Tingnan na, guys.
Slice na namo, mga kachabs. Mao na siya among coffee jelly. Mao na niya resulta, mga kachabs. Thank you sa pagtanaw, mga kachabs. Bye-bye. See you soon.